So, good evening guys. So, ngayon, magluluto na naman tayo ng giniling with pechay. Ito po, giniling natin. Ayan, ito lang po yung i-ano natin, pangsahog, giniling. So, ano natin to? Medyo hinaan lang muna natin mga kawangski. And ito po yung giniling. Medyo konti lang. Ayun, anak ko. Dapat sana karne to, pero ito lang daw ang ano. Then sa misis ko, ito lang yun sa kanya. Anong tawag dito? Pipino. Kumbaga. Ay nako. <clears throat> At di inaasahan nung Napasok ako sa mantika, ang sakit-sakit.
Pasok.
Ayan, nilagyan ko ng Colgate.
Makukuya.
Tsaka ito, medyo konti lang din. Kasi, binawasan ko ng mantika. Tapos nilagay ko dito. And then, ayun, na-slide sa kamay ko. So, natilapon. Tumilapon pala, na-slide. So, yun, tumalsik sa paa ko and <laughs> sa paa din ng anak ko. Kaya yun, ang hapdi. Lang hiya.
Ha.
Ayun, hi-hi pa tong isang anak ko.
Ha. Ha. <laughs>
So, yun na nga. Ito yun. Pechay, tsaka giniling. Sa asawa ko, ito, pipino. So, yun. Luto muna tayo. Nice. So, ayun. Gisa muna tayo ng sibuyas at onion.
Barbecue.
Tapos niyan, lagay na natin yung pork giniling. Tama na to. Okay na yan. So, luto na tong kanin natin. Ayan. So, pork giniling na lang tayo mga kawangski. Ayan, with pechay. Ayan mga kawangski. Nakalagay na yung pork natin, giniling. At napasok na naman ako sa dibdib. Pugay kamay ko.
Lele. Lele, alin na kayo si Gano. Kunti.
Ayan, mix muna natin ito. Ano natin muna.
Ara sa.
Ito kwaon. <laughs> Ay, ano? Paso nimo ana siya.
Wala man dara ang paso.
Ay, la.
So, mix muna natin ng mga kawangski. Maya-maya na naman ha. Alright. So, ayun mga kawangski, medyo luto na siya. So, lagyan na. So, eto na mga kawangski, nilagay ko na yung pechay. Pinapaano lang natin para at least medyo ano, then timplada na yan siya. Ini-skip ko na lang kasi sobrang hapdi, men. Natapunan ng mainit na mantika. Ayun, ito yung luto natin. Parang ano lang to, kumbaga experiment. Giniling with pechay na sabaw. Ayan. Tayo nagluto nito kasi si Mrs. papahinga kasi alam niyo na buntis si Mrs. So tayo muna mag ano dito ng mga gawaing bahay. Ayan. So medyo ito, sarap-sarap to. Tikman natin mga kawangski. Bites mga kawangski. Alright. Sarap, sarap. So paanohin lang muna natin yung pechay para lalong sumasarap. Para lalong sumarap pala. So yun. And eating time na tayo mga kawangski. God bless.